Hi, Ma Ma'am Erlinda.
Oh. Okay. Happy ka man?
Happy, very happy.
Mm. Mm, very happy daw siya. Pero ito, nanggagaling to sa kay Ma'am Erlinda ha, pinapabigay sa'yo. Oo. Ang ganda. Ang ganda na yun.
Nice.
Erlinda.
Thank you. Very thank you, Ma'am Erlinda. Very beautiful lady.
Oh. Mm.
Very, very beautiful lady.
Napapanood ka niya. Beautiful ka, Ma'am Erlinda, sabi ni nanay.
Yeah.
Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglililingkod. Pagtulong ang layunin sa puso ng bawat isa.
Ma'am Erlinda, okay. Mapagpalang araw po. Dito tayo ngayon sa bayan para nga kukuhanin na po natin yung uh, pinadala ni Sir Kagwang Wakiwak.
Sa mundo ng YouTube, may ilaw na nagliliwanag. Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglililingkod.
Wow.
thirty.
Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan.
Dati ka ko bang ilaw para makita ko man.
Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglay. Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso,
Ayan po, magpa-cash out po tayo, Sir Wakiwak, sa uh, pinadala ni uh, Sir Linda. Ika-cash out po natin.
nagbibigay pag-asa sa bawat video.
So, bibigyan po tayo ng thirty pambayad po sa cash out natin.
Charity ang misyon, pagtulong ang layunin. Sa puso ng bawat isa,
Opo. So, bali, tatlong libo po ito. Kahapon na una na po na ipadala ni Sir Wakiwak, ano?
pagbabago'y ating abutin.
Tagalog na lang. Ito naman po ay gagamitin natin sa pag-grocery.
Mula sa feeding program hanggang sa Edukasyon, kalikasan at
Ayan po, ah, Ma'am Erlinda, no, pupunta tayo dun sa grocery na doon tayo po mag-go grocery para doon pang bigay sa atin pagbibigyan.
sa mundo ng YouTube, may ilaw na nagliliwanag.
Ayan. So, ito po'y bayan na.
Si Erlinda ang pangalan, puso-pusong naglilingkod.
Bayan na namin. Nilakad lang po namin para medyo uh, matraffic kasi. Mas mabilis paglakad.
Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan.
Tatawid tayo. Sandali. Yan. Grocery na yan.
Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglaglay.
Ay.
Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video.
Yan, ito. Grocery nga pupuntahan natin.
Charity, ang misyon, pagtulong ang layunin.
Sa biskwit. Dire yan, no?
Sa puso ng bawat isa, pagbabago'y ating abutin.
Di, lata nga biskwit ito, di ba?
Mula sa feeding program hanggang sa edukasyon, kalikasan at kalusugan, lahat ay binibigyang pansin.
O, diretso lang. Diretso lang kami, ara. Yan po, Kalinda. Hanap tayo ng pwede natin ibigay doon.
Bawat comment ay inspirasyon, bawat share ay donasyon.
Pagbibigyan natin. Siguro, biskwit. Ayan, nandyan. Ayan.
Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas.
Tingnan mo yung ano nga biskwit yan. Harap ka yan. Dito ka pa, ganun.
Ulitin da, Erlinda, vlogger na may
Uy, sandali. Magkano? Tingnan mo muna. O, alamin mo kung magkano.
Four, four twenty-seven.
Ha?
Four twenty-seven.
Mahal na ngayon yan?
sa
Wala yung medyo mura-mura. Tingnan mo. Ang mga three hundred lang ba?
Charity, ang misyon, pagtulong ang
Four twelve.
Mas mahal na ganyan.
layunin. Sa puso ng bawat
Ay, ito na yun.
Pagilid bala yan.
isa, sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas.
Pwede na.
Ulitin ang go!
Hindi, pwede.
Like, share at
Naka-shield ko ro.
Hindi. Ito nakasel, pero makikita yata ang kuha ng
mag-donate. Yan ang ating sigaw. Erlinda's Channel ay tulay sa pagbabago. Kasama ka sa bawat hakbang tungo sa pag-asa. Sa YouTube world tayo'y nagkakaisa
Ito na lang kasi mas ano eh, medyo mura na eh compare doon.
para sa iba.
three hundred. Yan.
Oh. Sa mundo ng YouTube, may ilaw na nagliliwanag. Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglililingkod. Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan.
Ilan pa? five kilos?
Mm.
Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglaglay.
Tapos ang ordinary na
Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video.
natin eh, ah, ano, doon naman sa kabila tayo bibili ng bigas na medyo mura-mura.
Charity ang misyon, pagtulong ang layunin. Sa puso ng bawat isa, pagbabago'y ating abutin. Mula sa feeding program hanggang sa Kalikasan at kalusugan, lahat ay binibigyang pansin.
Saka naman tayo mag-grocery ulit sa ipapakain natin mga ba- sa mga bata.
Bawat comment ay inspirasyon, bawat share ay donasyon. Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas.
Transfer natin sa basket ano, para mas madali ang pila sa basket.
Ulitin na, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video. Charity ang misyon, pagtulong ang layunin sa puso ng bawat isa.
Patol ko na yan.
Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas. Ulitin ang go. Like, share at mag-donate, yan ang ating sigaw. Erlinda's Channel ay tulay sa pagbabago. Kasama ka sa bawat hakbang tungo sa pag-asa. Sa YouTube world tayo'y nagkakaisa para sa iba. Sa mundo ng YouTube, may ilaw na nagliliwanag. Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglililingkod. Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan. Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglay.
Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso,
Gani. Twenty-five.
nagbibigay pag-asa sa bawat video.
Karon lang.
Charity ang misyon, pagtulong ang layunin.
Kwarta. Ang ano, corona.
Sa puso ng bawat isa,
Kaya ba?
pagbabago'y ating abutin.
Ang gamay mo?
Mula sa feeding program hanggang sa edukasyon, kalikasan at kalusugan, lahat ay binibigyang pansin.
Mabanda. Ba? Kinas karon.
Bawat comment ay inspirasyon, bawat share ay donasyon. Sama-sama
Erlinda, no, kay Sir Waki. Uh, ngayon, ito na po yung na ano natin. Eh, pungko na eh. Tadlong. Erlinda yung na ano natin nga, bibigyan natin ng biyaya mo, no? Si nanay. Oh, ayan. Hi ka to danay kay Ma'am Erlinda. Medyo mahina ang pandinig. Hi to anay kay Ma'am Erlinda.
Hi, Ma Ma'am Erlinda.
Oh. Okay. So, bali ito po, Nay.
Mm.
Ito, bigay ni Ma'am Erlinda. Pinadalhan ka ni Ma'am Erlinda ng mga ito. Ayan. Ito, gatas mo. Oh, gatas. Ito, mga asukal mo. Ito, pakita mo yan. Kasi dito sa probinsya, malayo yung tindahan. O minsan, hindi makakagad makakabili ng ulam. Kaya ito yung naisipan ko. Kasi itong sardinas, pwede lang natin to bilhan ng miswa. May sabaw na, makakakain na po siya. Tapos ito, pangmadalian din to kasi fried sardines na ito eh. Tapos, kaya ko dinami po ito kasi ito talaga yung everyday nga ginagamit ni nanay. Minsan, pag ano, pag walang ulam, di ba nay? Pag wala, pag wala ka sudan, pwede mo ni ma-mix sa imo nga ano, sa imo nga kanon.
Opo. Kanon.
Ginasudan mo ne?
Opo.
Oo, ginasudan niya ne. Eh, inuulam niya pag walang ano no, walang ulam.
Ito naman, paminsan-minsan pag medyo nalulula siya, nanghingi talaga siya ng ano. Pero iyan, iba ibigay natin sa pagbibigyan din natin. Ito talaga. Saka ito, binilhan natin si nanay ng ganito, special nga bigas, no? Asmin po ito, masarap ito. Nay, nami ni sa nga bugas.
Mm, opo. Mm.
Ha? Te, happy ka man?
Happy, very happy.
Mm. Mm, very happy daw siya. Eh, kasi si nanay, ah, dapat sa kanya, nakaseparate pong saing para sa kay nanay lang talaga yung, eh, para masarap ang pagkain ni nanay, walang bato-bato or ano, malinis, malinis nga bigas. Kaya ito po yung ginasaing para sa kanya. Oh, tapos, Nay, di ba ga ano ka? Gusto mo magkain-kain?
Mm.
O ito. Sabi ni Boss Waki, ito bilhin, ibilha, ibili sa iyo biskwit. Para pag anytime na gusto mong kumain, may madudukot ka at may mamakain ka.
Mm.
Lalo na pag sa umaga. Sa umaga, no, madalas po siya ay kumakain talaga ng biskwit. Para maiba naman ito, at saka marami ito, parang medyo matagal sa kanya. Ito po na isipan ni Boss Waki na ipapabili, ano, Ma'am Erlinda. Oo. Pero ito, nanggagaling to sa kay Ma'am Erlinda, ha. Pinapabigay sa'yo. Oo. Ganyan. Ito, ayan. Tingnan natin. Buksan natin para makita natin yung ano, laman.
Sa mundo ng YouTube, may ilaw na naliliwanag. Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglilingkod.
Ah. Bukas busy na naman tayo. Mm. Ay, wow! Alika. Alika, lapit mo dito. Eh, close up mo. Close up.
Bawat video'y may layunin,
Ang ganda. Ang ganda na yun. Ganda. Daming laman, oh. Eh, ayan, oh. Oh. Yan. Daming laman, oh.
dahil sa malasakit na taglay.
Mm.
Oh, sige, ah, ito buksan natin para makita mo. Ang ganda, daming laman, oh, daming laman, oh, daming laman.
Mm.
Ito.
Hindi pa kasi ah.
Oo, tingnan na natin ang laman. <laughs> Wag daw pag, wag daw muna pakialaman. <laughs> Titingnan lang yung laman, hindi natin <laughs> hindi tayo kakain nito.
Kain.
Kain, itikman mo muna.
Mm.
Ah, titikman mo. Ikaw, ikaw muna kakain.
Mm.
Oo.
Kasi sa akin yan eh.
Oh. <laughs> Kasi nga daw para na yan sa kanya. <laughs> Huwag daw kainin ng iba. Oh, sige. Oo nga, kaya nga ito eh, binigay ni Ma'am Erlinda eh. Kasi alam niya, kumakain ka nito, biskwit.
Kakainin man, uh, tikman man. Uh,
Ano no, ilang klase ito? Tatlong klase po. Ah, flex na ano, ganito nga flex. Pakita lang natin ay na maganda pala ito eh, oh.
mm.
Ang dami siyang ano, tapos yung ganito.
Mm.
Ah, ganito, may Oreo.
Chocolate na ito.
May free nga ganito. Mm. Okay lang kasi marami ang flex niya eh. Tapos ang daw ganito, ganito. Mm. Oh, tikman mo. Mm. Eh.
Mm.
Ah.
Sarap na sarap.
Mm, sarap daw. Oo.
Sarap.
Ah. Yan, nanay. Oh, di ba masarap? Tikman ko na ya.
Mm.
Tikman ko kung masarap pa. Tikman. Mm. Mm. Sarap ng biskwit mo, nay. Thank you talaga kay Ma'am Erlinda.
Thank you. Very thank you, Ma'am Erlinda.
And syempre kay Boss Waki, ano, dahil kay Boss Waki narating dito na
Marami, marami, marami po thank you. Marami, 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 marami po thank you.
mm.
Ma'am Erlinda.
Mm.
Very beautiful lady.
<laughs> Oh, beautiful yun naman din talaga si Ma'am Erlinda. Nakikita ka ni nanay kasi sa mga vlog mo po, eh, pinapakita ko kay nanay eh. Mm.
Very, very beautiful lady.
Napapanood ka niya. Beautiful ka, Ma'am Erlinda, sabi ni nanay.
Yeah.
Um. Eh, siyempre, also, thanks give kay Sir, ah, kay, oh, Sir Wakiwak, ano? Dahil sa kanya, naabot yung biyayang galing kay Ma'am.
Madamo gid nga salamat. Bangod nga madamo pa nga mabuligan mo sa amon diri nga makakaon man kami sing maayo. Salamat gid.
Mm.
Marami tayong salamat.
Mm, kumusta na? Pagka
Buligan ka sang Dios nga magmayo ang imo pangabuhi.
Mm.
Kay bangod nga maalwan ka sa amon mag ano eh.
Meron.
Mm. Kag grasya ang mabaton mo, ma'am. Tungod maluluyon ka.
Mm. <clears throat>
Kami nga mga timawa ng mga imol wala. Damo gid nga salamat, kabay pa nga mga tagaan ka sang grasya sa oras-oras nga tanan.
Oh, okay. At uh, transfer lang naton sa Tagalog ano kasi si Ma'am Erlinda hindi makaintindi ng language natin.
Mm.
Mm. Kaya ipos ka na kay transfer ko anay sa ano kay kadamo ka na nambal karon yawan ko na ano sabi ni ma ni Nanay, Ma'am Erlinda, ah maram, maraming maraming salamat po talaga. Ah, bigyan ka pa ng karagdagang kalakasan, ah, more blessings, kag ginapanalangin niya lagi na
Katilaw kami sang bugas nga first class.
oo, na
Mm. Bugay sang Diyos sa imo kag naka
bigyan ka ng maraming biyaya ng ating Panginoong Diyos.
Panginoon.
Mm. Na kahit na hindi mo kami na meet in person, ay talagang nag-abot biyaya ka po sa amin. Sa kagaya ni nanay na talagang ito po ay kailangan niya po itong mga ganito. Mga gatas, di ba, Nay?
Oo.
Oo. Ayan.
Bigyan mo ako ng gatas nga uh, yung eh, inumin, imnon ko kon umaga.
Mm, iniinom niya daw tuwing umaga.
Mm. Damo gid nga salamat, madamo gid nga salamat sa imo, kabay pa nga kaluyaan ka lang, Ma'am Erlinda, sang Diyos.
Palagi, oh, pala,
Madamo pa nga mga grasya madawat mo kag ma kabulig ka man sa amon.
ang dami kang blessings matanggap. Mm, dahil sa pagtulong mo sa amin. Lagi ka pinapanalangin ni nanay nga always uh, good health. And siyempre, maraming blessings ka pa ma-achieve sa iyong buhay.
Thank you so much. And guys, eh, Boss Wakiwak, thank you, Boss. Dahil sa iyo ay narating dito ang mga tulong ni Ma'am Erlinda at na taos puso talagang pasalamat ni Nanay.
Ay tulay sa pagbabago. Kasama ka sa bawat
<laughs> Bibigyan niya rin daw yung mga apo niya na nakatingin sa kanya. Oh, ayan. Nay, bigyan mo rin sila. Kumakain na si nanay eh. Oh, kumakain siya. Bigyan mo rin mga apo mo. Oh. Ah, dire sa gilid. Mm. Mm. Gaya sila. Oh.
Lapis.
Ah, kuha ka mo soft drinks, oh.
Tagay na hindi maginarasa.
Mm, balik ka mo dito dayon sa likod ni nanay kay mapasalamat ah.
Tunga-tunga lang ha, para nga makatutop sa inyo.
Mm. Oh, kita mo, nag-share blessings masaging bigyan siya ng blessings <laughs> kay share man.
Para nga makatilaw sa tanan. Katilaw ng biskwit ni nanay.
Oh, katilaw sa biskwit ni nanay.
Mm, mga apo ko.
Oh. Mm. Mm, dire ka mo sa likod ni nanay. Te, ano masasabi nyo kay nakatilaw kayo ng blessings man? Ha?
Ano ang masiling ninyo?
Maraming maraming salamat po.
Pinatilaw ka mo sang
Maraming salamat po kay Ma'am Erlinda at kay Boss Wakiwak.
siling ka mo. Kusgaman nyo ay.
Maraming maraming salamat po kay Ma'am Erlinda at kay Boss Wakiwak.
Nice.
Mm. Ah, nanay kakaon na ah.
Kusgan nyo para nga maka...
Yan po. Eh, huwag niyo ubusin kay, kay nanay yan. Sunod naman maluto-luto tayo. Eh, ano eh, short pa ko sa oras, sa uh, ano ko, sa oras ko.
Liwas na mo tingog nyo.
Eh, lutuan kayo ulit sa sunod nga, no, para makakain kayo, sabi ni Boss Waki. Oh, ayan.
Kasi ano si Mara Erlinda.
Ng kay Sir Wakiwak, ano, maraming maraming salamat po talaga. And syempre, lagi po nating subaybayan at panuorin Kagwang Wakiwak uh, official vlog. Uh, paki-subscribe naman po kay Apen Mix Vlog sa aking channel po, ano. Uh, sino pa? Si Ma'am Erlinda Official Ma'am Erlinda Official Vlog, dako ating mo. Sino pa? Si Ma'am ah oh.
Nagbibigay pag-asa sa bawat video.
Mm. Then, syempre si Friends Mix Vlog. Oh, lagi po nating subaybayan at panoorin po.
Charity ang misyon, pagtulong ang layunin.
Pupunta tayo sa kanya-kanilang channel, sa YouTube channel po. Sige po, maraming salamat.
Sa puso ng bawat isa, pagbabago'y ating abutin. Mula sa feeding program hanggang sa edukasyon, kalikasan at kalusugan, lahat ay binibigyang pansin. Bawat comment ay inspirasyon, bawat share ay donasyon. Sama-sama tayong lumalaban.